Ang masabi ang pasasalamat.
Marahil ay kilala natin si Doc Willie Ong dahil sa higit dalawang dekada niyang pagseserbisyo publiko at pagbibigay tulong medikal sa mga maralitang kababayan. Siya ay tumakbo at sumubok na pasukin ang politika na pagnanais niyang mapalawak ang tulong na kaya niyang ipaabot at upang mas marami pang Pilipino ang kanyang matulungan. At mas lalo pa siyang nakilala sa social media dahil sa husay niya bilang isang doktor ay ibinahagi niya ang kanyang mga kaalaman sa pamamagitan ng social media platform. Malaking tulong ang naibahagi niya sa ating pangkalusugan. Subalit sa paggawa ng mabuti sa kapwa ay may mga tao pa din na pilit siyang hinahatak pababa. At ang ilan na nga dito ay ang mga samot-saring negatibong komento na labis niyang ikinasama ng loob.
Lahat. I think I got all this pain from negative thoughts, negative emotion, from all the hurt, from all the bashing I got from the twenty twenty-two Vice Presidential Campaign. I got so many bashing. If you pray for me, yung binash nila ako ng binash. Sumama sobra loob ko.
At sa sobrang stress ni Doc Willie Ong ay naapektuhan ang kanyang kalusugan na siyang naging dahilan ng paghina ng katawan at humantong sa malubhang sakit na sarcoma cancer. Sa kabila ng kanyang malubhang sakit ay idinaan na lang niya ang mag-joke sa social media. Ayon pa kay Doc, bakit ang mababait, honest at maawain ay mabilis matay? Pero bakit daw ang mga corrupt, mahaba ang buhay at malusog? Pero bakit nga ba? Halika at ating alamin kung paano nga ba niya nakuha ang sakit na sarcoma cancer. Pero bago ito ay samahan niyo muna akong alamin sino nga ba si Doc Willie Ong. Tara! Si Willie Tan Ong ay ipinanganak noong October twenty-four, nineteen sixty-three. Ang kanyang ama ay si Ong Yong na isang immigrant na mula sa Zhejiang, China na nanirahan sa Pilipinas noong nineteen ninety-two. At siya ay nakilala bilang Co Tec Tai sa Chinese-Philippine Community. Ang nakakatandang si Ong ay isang aktibong charity worker na naging pinuno ng iba't ibang civic organizations. Si Willie Ong ay nakapagtapos ng elementary at secondary sa Xavier School sa San Juan, Metro Manila. Sa murang edad niya ay pinangarap na niyang makatulong sa kapwa. Kaya naman pinili niyang mag-aral ng medisina maski tutol ang kanyang mga magulang. Pinalayas siya sa bahay, natigil sa pag-aaral ng dalawang taon at nakaranas ng depresyon.
Di naglaon ay nag-aral siya ng pre-medical course sa University of the Philippines, Diliman noong nineteen eighty-eight at hanggang nakapagtapos siya ng kursong medisina sa De La Salle Medical and Health Science Institute na noon ay College of Medicine ng De La Salle University noong nineteen ninety-two. Taong nineteen ninety-two nang una silang magkita ni Doc Annalisa Ramoso. Siya ay isang physician. Noong panahon na iyon ay nagtatrabaho siya bilang intern sa San Juan de Dios Hospital at sa kalaunan sila ay ikinasal at nagbunga ng dalawang anak na babae ang kanilang pagmamahalan. At natapos niya ang kanyang residency sa Internal Medicine sa Manila Doctors Hospital, kung saan siya ay chief resident noong nineteen ninety-six at hanggang sa natapos niya ang kanyang fellowship sa cardiology sa Philippine General Hospital. Dito ay naging chief fellow siya noong nineteen ninety-nine. Dahil sa talinong ipinamalas ni Doc Ong, nakamit niya ang highest academic performance habang siya ay kumukuha ng Masters in Public Health sa University of the Philippines sa Manila noong two thousand one. At ilan na din sa mga award niya ay ang The Outstanding Filipino Physician noong two thousand seven, Doctor Jose Rizal Award for Excellence in Medicine noong two thousand six. Sa husay niyang pinamalas ay mas marami pa siyang award na natanggap. Bukod sa husay niya bilang isang doktor, siya ay nag-akda din ng mga libro. Ang una niyang ipinablish ay ang Medicine Blue Book na kung saan ay kadalasang ginagamit ng mga Filipino medical students at neophyte doctors. Isinulat din niya ang Cardiology Blue na isang guide para sa diagnosis at treatment sa mga heart condition. Taong two thousand ten hanggang two thousand fourteen ay nagtrabaho din bilang consultant sa Department of Health. Itinatag ni Ong ang unang museo ng medisina sa Pilipinas. Ito ay ang Co Tec Tai Medical Museum sa Pasay na kung saan ay pinangalan bilang parangal sa kanyang ama at itinala ang museo sa history ng healthcare sa Pilipinas. Back in year two thousand five ay naging bahagi si Ong ng R J T V kung saan gumawa siya ng sarili niyang palabas sa telebisyon. At noong two thousand eight naman ay naging bahagi siya sa palabas na Salamat Dok ng A B S C B N. Wala siyang regular na segment sa palabas sa telebisyon at nakikilahok lamang siya bilang voluntaryo. Iniwanan niya ang Salamat Dok noong October two thousand eighteen upang pasukin niya ang mundo ng politika sa Senate noong two thousand nineteen. Naging resident doctor at host sa public service program ng D Z R H na Docs on Call noong two thousand nine at hanggang two thousand seventeen. Dahil sa pag-unlad ng teknolohiya, At mas lalo pang lumago ang mundo ng social media ay dito naisipan ni Doc Willie Ong na pasukin ang maging influencer o vlogger upang mas marami ang matulungan sa pamamagitan ng media platform. Kaya noong two thousand seven nang siya ay mag-set up ng YouTube channel kung saan ang layunin niya ay makapagbigay ng kaalaman tungkol sa kalusugan at medical. As of November twenty twenty-three, ang kanyang YouTube channel, Doc Willie Ong, ay mayroong nine point zero four million subscribers at nasa fifteenth most subscribed YouTube channel sa Pilipinas. Taong two thousand thirteen naman ay ginawa ang kanyang Facebook account matapos i-repost ng isang impersonator ang kanyang mga content na medical at mga artikulo sa pahayagan. Kaya naman agad na ginawa na aksyon ni Ong at nakipag-usap ng maayos sa impersonator. Kaya nakipagtulungan siya dito na gumawa at mapalago ang sarili nitong page. At hanggang sa binigay ng impersonator ang kontrol ng page sa tunay na nagmamay-ari ng video. At dito ay patuloy na sumulat si Ong ng mga content niya. Si Doc Willie Ong is currently at the tenth most followed Filipino personality on Facebook with seventeen million followers as of November twenty twenty-three. At taong two thousand nineteen ay tumakbo siya sa senatorial election Partido Lakas C M D. Subalit hindi siya pinalad na manalo. Taong twenty twenty-two ay tumakbo siya bilang Vice President sa Philippine Presidential Election bilang running mate ng dating alkalde ng Maynila na si Isko Moreno sa ilalim na Aksyon Demokratiko. Ngunit hindi niya ito nasungkit. Subalit sa kabila ng tagumpay na natamo ni Doc Willie Ong ay isang nakakalungkot na balita ang gumulantang sa taong bayan nang mag-post siya sa social media tungkol sa kanyang malubhang karamdaman at siya ay na-diagnose na may sarcoma cancer.
Naka-chemo ako, naka-chemo. Worst pain of my life, ten out of ten, iiyak ka, humihiyaw lang buong gabi.
Ganito pala ang kanyang nararamdaman.
Sasakit siya, para siyang may kutsilyo na may sumasaksak sa likod mo. Balik, itong bukol na to, malaking malaki daw. Isa sa pinakamalaki na nakita nila. Saan siya nagtatago? Ba't di ko nakapa? Nalaman na yung kalaban, ang pangalan, sarcoma. Very rare. Naipit pa yung puso ko. Puso ko na nakapisa.
At ganito ang kanyang naging kalagayan.
Filipino people, to be honest to them, I owe it. Mahal na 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 mahal ko kayo po lahat. Naintindihan gaano ko kayo kamahal. Bawat takbo ko para po sa inyo, hindi para sa akin. Anong ginawa niyo? Binash niyo na ako ng binash. Sumama sobra loob ko. May isang basher nagsabi sa akin, Doc Willie, even if you run ten times again and again, you will lose again and again and again. What did I do to you? Why do you hate me so much? I saw my mom. My mom died. Nandun siya. Pa, kinukuha na niya ako eh.
Ayon pa sa kanya, ay nakuha daw niya ang sarcoma kapag ka sobrang stress. At ang payo ni Doc ay huwag na magbasa ng mga negatibong komento sa social media dahil wala naman itong maidudulot kundi sama ng loob. At ayon pa kay Doc Willie Ong, ay inaalaw niya ang mga vloggers, media at friends na gamitin ang kanyang cancer videos para daw mas lalong maging aware ang mga tao tungkol dito. Sa kabila ng kanyang kondisyon, patuloy pa rin siya sa pagbibigay ng payo sa kalusugan. Ipinakita niya na sa wastong pangangalaga at disiplina, maaari pa ring mamuhay ng normal kahit may iniindang karamdaman. Kaya naman, dahil sa kabutihang loob ni Doc Willie Ong, ay patunay lamang na siya ay may busilak na puso sa taong bayan. And we are praying for healing and strength for you, Doc Willie Ong.
'Cause all my life you have been faithful.